Ang painting po nito, apat na buwan. May mga kasama ako na
Are you ready?
shout out po. Magandang araw po sa lahat, mga brad. Shout out sa lahat. Shout out ilang ilang twenty-two, Alex T V zero five, Jerry Kayobi. Shout out. Kabakas, Jerry Umali, shout out. Pete Malupit, shout out. Pisoy Mix Traveler, shout out. Sa lahat po ng Team Kabuddy, shout out. Uh, ito tayo ngayon, mag ano, pintura dito sa E C U, aircon. So, malapit na po tayo matapos. Ito na lang, uh, punch list na lang ang ginagawa natin dito sa ano, uh, Ortigas. Yan po yung ginagawa namin, Integrated Bar of the Philippines, nineteen seventy-three. Yan. Yung gawa na, yan. Na nagawa ko. Ako nagbarnish niya. Yan, stucco. Stucco white. Yan, kapa. Duko yan, duko. Yung black na yan. Flat finish. Tapos yan, acrylic paint yan. Mahal yan. Ang galon niya nagkakahalaga ng two five. Tapos ito, acoustic panel. Uh, ang amin po pala kumpanya, Ichano Construction. Ito, floated panel. Yan. Ito ang Office of the President ng, ng Integrated Bar. Uh, si kasama namin. Yan. Si Darwin. Uy, may tugtog. Copyright tayo dyan. Yan, carpet yan mga brad, carpet. Linisin natin. Yan. Nyo po magpagawa, uh, pagawa lang kayo. Tapos kung malakihan, kailangan nyo ng O R. Madali lang yan, pero ako walang O R. Pwede ako magawa. Tayo lang mag-usap. Low profile tayo. Wala tayong company profile.
Yan. Mga gawa namin mga brad. Shout out kay Paulo. Ito natin yan. Sa twelve, ipapasyal ko din kayo mamaya. Uy, madulas. Ayan. Ito. Governor Office po ito. Ang painting po nito, apat na buwan. May mga kasama ako na anim. Ay, pito. Pangwalo ako. Commute po tayo ngayon mga brad kasi wala tayong motor. Ang motor ko nasa ayusan pa. Gumastos na po ako ng kulang-kulang sampung libo, hindi pa naayos.
Ano tayo mga brad, pero yung kasama ko, nangunguya ko, yan doon no. Walang uh, natapos. Ewan ko dyan, kung kanino anak dyan. Kita ko sa inyo, ayan o. Grabe ang hirap ng buhay, ikaw brad.